Huwag nating pag-usapan ang hirap ng sitwasyon ng ibang tao, lalo na ang mga taong baon sa utang. Dahil umiikot ang mundo. Lahat tayo ay may mga bayaring pinaglalaanan. Magpasalamat ka na lamang kung wala ka sa sitwasyon nila. At ipagdasal mo na na sana hindi dumating ang panahon na ikaw na mismo ang susubok sa naranasan nila. Baka hindi mo kayanin. Binigyan sila ng mga pagsubok dahil alam ng Panginoon na kaya nila yan. Kaya huwag mo silang hahamakin at lalong ilugmok sa hirap ng sitwasyon. Hindi mo alam ang struggles nila. Hindi sa lahat ng oras meron ka at hindi sa lahat ng oras ay wala sila. Panapanahon lang yan, kaya maging mabait ka at huwag magsalita sa likod ng mga tao tungkol sa kanilang sitwasyon. Baka sa susunod ay ikaw na ang nasa sitwasyon nila. Pag-isipan ang pakikibaka ng iba at ipanalangin sila na makaraos sa kanilang kinakaharap na sitwasyon.